Okay mga gas, diya taron sa kwan. Barangay Luwada ay nag-order na to og uh, usa ka set nga gas stove og tanan tanan nga L P G gas. Ah, kiniya ato ra ning uh, gamay instruction na. Kay kadalasan natong gigamit diri mali. Kay kadalasan nato, di ba? Di na pagngon diri. Unsa kiri na lang may pagngon. Mali jud na mga gas mo na nga ang ang L P G gas kinahanglan nga safety ta kanunay. Akong ikuan nimo ya, kinahanglan jud nga pagngon jud ning tangke. Napoy kadalasan nga gigamit pagngon ang kini, unahon ni paong ang tangke may uwahi. Mao na itong kuno niya, oh, di ba? Mao ni kadalasan nga gigamit. Kadalasan na to gigamit kini joy unahon pagpatay. Mao jud ni kasagaran saga jud na. Di ba ya? Patjon.
Hmm.
Unsa kini pod patay. Patay na siya. Unsa usa ra ang tangke. Mga gas kanang nga nang pamagiha kuha na siya mali jud na siya. Kinahanglan para naho para na ambot lang ka sa uban nga nagtudlo. Para naho unahon jud tangke ya. Pagpatay. Pero adyo po ni kalimti pa. Usa ni patjon. Tungod kay ang ang L P G gas kung kini may unahon ang pagpatay napanisod sa hose niya dinhi tanan palibot sa palibot sa burner.
Hmm.
Mao ni nga ang kinahanglan jud ya ang buhaton jud itong ablihan. Ang buhaton jud kini jung tangke mo unahon pagpatay usa ni siya. Kay ingani example, di ba? Oh, di ba kini? Oh. Oh, di ba? Kana siya. Once nga ang tangke mao'y unahon mga kagas, unahon og patay, ang tangke, ang sud sa kini mga hose tan sud sa burner, wa nay sud. Example ito, ang una-una og patay re. Di ba? Pabot lang pod nga ma mauwa na siya. Ipatay. O, di ba? Ug imo nang
No.
ablihag otro, di na na mo siga ya.
Hmm.
Di ba? Di na na mo siga. Tungod kay ang gijang sud dire nahurot na siya og pagsiga. Kaysa kini mo'y unahon nimo sagaran gi buhat, kini mo'y unahon og patay.
Patay.
Kini mo'y unahon patay. Kasagaran mao ni ang mahitabo. Patjon tahay. Ja usare.
Hmm.
Di ba patay na no? Pero ug imo nang kuan na napay nabili na. Pero mamatay sige po na pila ka minuto, pila ka sikan.
Hmm.
Pero ang usa diha safety ta. Kay basin lagi og mga bata or example na ay magkidlat-kadlit. Na pa dyan dyan sud sa kuan day nga L P G kanang ijang L P G gas. Mo na nga kinahanglan nga ang tangki jud unahon niya. Tangki jud unahon patay usa ni siya. Lisod na ba jud ta ka jud diri kay di lang di lang di ta magampo. Tinuod na jud na.
Layo ta dinhi kay naa ta sa bukid. Unsa man naman pagtabang sa mga kuan, mga bombero. Pag-abot sa bombero na to dinhi ang atong bay ugdaw na tungod sa kalayo. Mao na nga naa ta sa safety. Kinahanglan safety ta kanunay, unahon ang tangki pagpatay, usa ri siya. Unsa usa pod, unsay unsay hinungdan sa unsay hinungdan nganong dali tay-an ang atong gastob. Paningkamuti jud ninyo nga bantayan jud ninyo adyo jud na ugaliin ninyo nga mag magdungag mga bidya-bidyaan. Ang katong inawas sa inawas sa humay or sa inyong gidungag o inyong giluto manganhi mangawas mangari sa burner. Mao to'y usa nga makahatag og taay taay sa burner. Mao na nga paningkamutan jud kung sakali wa jud kay dinali ang trabaho, pag human nimo dungag, trapuhan, usa ka mubiya or usa nimo kuan kay mao jud na usa wa jud gamit na to nga dili jud tay. Kay mga gas, sana sana lang sana lang nga naay makakita sa tong video nga mali day kanunay pud atong gigamit day. Sana sana makakaton mo sa gamay nahong instruction.